Si JP Soriano at makibalita po tayo kaugnay ng iba pang mga updates. JP?
Jiggy, sa mga oras na ito, nakikita natin na muling nagkakaroon ng formation yung mga pulis, mga miyembro ng SAF, indikasyon na posibleng meron na ng mga ilabas na isang kabaro nilang pulis na nasawi na SAF, nakaburol ngayon dito sa multipurpose hall ng Camp Bagong Diwa. Kanina naman, Jiggy, naging emosyonal nang inaalis ang isa sa mga SAF din na nandito sa Camp Bagong Diwa na si Police Senior Inspector Gednat D. Dahan-dahang nilabas at isinakay ng sasakyan yung kanyang mga labi at bago nito, nakahilera na rin yung mga miyembro ng SAF at mga pulis at sila ay nakasaludo. Kapansin-pansin, Jiggy, na pigil ang luha ng mga taga-SAF at yung ilan sa mga nakita natin na nakasaludo ng mga SAF kanina eh napapahikbi pa at pigil na pigil yung luha nila habang dumaraan yung sasakyan kung saan lulan nga yung labi. Ngayong araw hanggang bukas, sunod-sunod nang ililipat ang mga labi ng mga SAF at nakikipagpulong pa rin sa ating huling impormasyon yung mga matataas na opisyal ng gobyerno sa mga miyembro ng pamilya. Tinodouble check lang natin kung itong si Pangulong Aquino ay tapos nang makipagpulong. At sa kalagitnaan nga nito, nagbigay naman ng tulong na pera si Manila Mayor Joseph Estrada at tig 100,000 pesos daw yung inilaan ng Maynila para tulong doon sa bawat isang pamilya na miyembro ng SAF na nasawi nga. At kinausap din ni Erap yung mga pamilya at kinamayan at nakiramay siya. Nagpasalamat naman na sa mga natanggap nila yung mga nakausap nating pamilya. Malaking tulong daw ito. Pero Jiggy, sabi nila walang halaga o walang halaga ng pera ang magbabalik sa buhay ng kanilang mga mahal na nasawi at pinatay dyan sa Maguindanao. At yan muna ang latest. Balik sa iyo, Jiggy.
JP, dun sa ilang mga schedule ay hindi ba't yung ilang mga labi ay ililipat din o dadalhin na sa kanilang mga probinsya? Anong impormasyon mo tungkol dito?
O, Jiggy, ngayon-ngayon lamang pumasok tayo sa loob at kinausap natin yung ilan sa mga pamilya kasi ngayon ay tumatanggap na ng mga bisita, mga bisita at mga nakikiramay, mga ordinaryong tao doon sa loob ng multipurpose hall. At ayon doon sa ilang mga nakausap nating pamilya, ngayong gabi, meron mga iaalis ngayong gabi, meron bukas, merong mamayang madaling araw. Ang lugar nito, ang location ng paglilipatan, Jiggy, sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Meron sa Pagadian, meron sa Cordillera, meron sa Mindanao, meron sa Luzon. Pero sa ngayon, Jiggy, talagang sunod-sunod yung pagtanggap ng mga nakikiramay ng mga ordinaryong tao, mga pulis, may mga politiko rin na nandito. Lahat sila, isa yung feeling bilang Pilipino, lahat sila parang feeling nila nawalan sila ng kaanak at kapatid, kaibigan. Masakit lalo na para sa mga namatayan. Jiggy.
At hanggang ngayon ay naririto si Pangulong Aquino sa loob mismo ng kampo, JP.
Sa ating pagkakaalam, Jiggy, narito pa ang Pangulo at kinakausap <coughs> pa rin niya yung mga miyembro ng pamilya at ilang mga survivors. Matagal, ilang oras na to, Jiggy, kasi immediately after ng necrological service kanina eh nagtungo na rito sa kabilang bahagi ng multipurpose hall ang Pangulo at kausap nga niya ang mga pamilya. Ang base doon sa kwento ng ilan sa mga natapos ng kausapin, nakiramay raw ang Pangulo sa kanila, nangako raw ng financial na tulong, nangako rin na yung isang pamilya, isang tatay na nakausap natin, sinabi sa atin na nangako raw ang Pangulo na pagtatapusin sa pag-aaral yung kanyang anak o anak ng nasawi na SAF. Hindi pa klaro kung ano-ano pa yung mga ipinangako ng Pangulo, pero ang malinaw, hanggang ngayon eh, nakikipag-usap at iniisa-isa ng Pangulo yung pakikipag-meeting o pakikipag-usap doon sa mga pamilya. Jiggy.
At yung emosyon dito sa loob ng kampo, JP, talagang ramdam na ramdam bawat sulok kung saan ka man tumingin ay may mga nakapaskil na nananawagan ng mga banner na nananawagan ng katarungan para sa mga minasakar nilang kasamahan at merong napakaraming mga kapwa nila pulis ang patuloy na nakaabang dito at naghahatid ng pakikiramay, JP.
Tama yan, Jiggy. Alam mo, pagpasok mo pa lang ng Camp Bagong Diwa, may mga makikita ka ng mga ordinaryong tao, mga dumaraan, humihinto sa sasakyan nila, kinukunan ng picture yung mga litrato ng Fallen 44 na tinatawag natin ngayon, nag-iwan sila ng bulaklak. Pagpasok mo dito, Jiggy, lahat na makakasalubong mong polis, pakiramdam mo, parang titignan mo yung mukha nila, parang sila mismo ay namatayan talaga. Pagpasok mo doon sa multipurpose hall kung saan nandoon nakahimlay o nandoon nakaburol yung mga SAF na napatay, sunod-sunod yung pag-iikot ng mga ordinaryong tao nakikiramay, at meron sa kanila nakikita natin umiiyak, nagsasabi ng panayang may iba inaakap pa nga iba kahit hindi nila kakilala. Ang common sentiment ng mga nagpupunta rito, Jiggy, feeling nila obligasyon nila ito bilang Pilipino na makiramay. At yan ang common sentiment dito, Jiggy. Mafe-feel mo talaga at yan ang sinasabi ng mga nakakausap natin. Para nga na sila magkakakilala sa loob dahil nga para itong isang malaking lamay kung saan magkakakilala pero tututusin hindi naman magkakamag-anak yung mga naritong iba, pero they felt compelled to go here, yun ang sabi ng mga nakausap natin, Jiggy.
JP, kanina yung lone survivor, yung kaisa-isang at kauli-ulihang nailigtas na miyembro ng SAF na unang nakapanayam ng Quick Response Team sa Mamasapano, Maguindanao ay kinilala ni SAF OIC, si General Talino. Siya ba ay narito kanina? Nakibahagi ba siya doon sa necrological services kung meron ka impormasyon?
Jiggy, yan ang pilit pa rin nating bine-verify kung yung unang nakausap ng iyong ng QRT matapos nga yung madugong insidente dyan sa Maguindanao ay narito rin. Ang pagkakaalam natin, Jiggy, yung iba pang survivors ay kasama ng ibang pamilya at kinakausap ng Pangulo. Pero as to that specific officer, SAF officer na tinuturing na lone survivor, Jiggy, we are trying to verify kung siya ba ay kabilang at nandito ngayon. Pero meron tayo kasi mga nabalitaan kanina na merong sugatan na nandito at ang alam nga din natin, posibleng nakausap na rin siya ng ilang mga kasamahan natin dito sa GMA News. Pero yan ay i-check natin, Jiggy. At what we are sure, may yung ilang survivors na SAF na kasama rin doon, not necessarily doon sa particular group ng mga nasawi, ay narito at kinakausap ng Pangulo. Jiggy.
Maraming maraming salamat sa iyo, JP Soriano. Samantala,